Mga bagay na kailangan mong gawin upang lumuha at umiyak ang isang lalaki sa pagkamiss sa iyo. Oo mga kamamay, kung ikaw man ay binabaliwala ng isang lalaki, yung tipong hindi mo na maramdaman ang kanyang pagmamahal at halos yung kanyang oras ay nandun na sa kanyang mga kaibigan at kung saan-saan. Okay? Kung dati nung unang taon nyo sa inyong relasyon, napakasaya nyo, lagi pa kayong lumalabas, lagi pa kayong gumagala, pero bakit ngayon? Parang umiiwas na siya. Pero bakit ngayon, hindi ka na niya ma-priority na bigyan ng panahon? Hindi mo nga alam, baka mamaya may babae na pala. Hindi mo nga alam dahil sa tagal niyang hindi nagpaparamdam, baka mamaya pinagpalit ka na pala. Okay, so pasulpot-sulpot ang kanyang paramdam, pasulpot-sulpot lang siya kung mag-message, kung tumawag. Okay, o kaya naman mag-message lang o tatawag kapag ka may kailangan, kapag ka manghihiram ng pera, kapag ka merong gustong kunin, kapag ka kailangan ka at hindi mo alam at mahagilap pag siya naman ang kailangan mo. Well, sa video ito mga kamamay, isi-share ko sa inyo ang mga bagay na kailangan mong gawin upang lumuha sa pagkamiss ang isang lalaki sa iyo. So number 1, kung sinaktan ka, 3 to 4 days bago ka magparamdam. Yes mga kamamay, kung halimbawa ang isang lalaki ay nahuli mo na may ka-message na iba, na may ka-chat na iba, o kaya naman nahuli mo nakasama niya ang isang babae, hindi mo kilala kung sino. Masakit yan mga kamamay. Kung sinaktan ka, kung niloko ka, 3 to 4 days ka bago magparamdam. Hayaan mo muna siya mga kamamay. Hayaan mo muna siya na mag-isip sa iyo. Hayaan mo muna siya na magnilay-nilay sa mga nangyari. Kasi isipin niya na possible kasunod nun, baka mamaya mawala ka na sa buhay niya. Yes, automatic yun mga kamamay, possible talaga na kapag ka nahuli mo ang isang lalaki, kapag ka sinaktan ka niya, possible maiwanan siya sa ere. Ngayon mga kamamay, 3 to 4 days bago kayo mag-reply sa mga message niya, kung tinatawagan kayo, wag niyo munang pansinin. Kung mini-message kayo, wag niyo munang i-message mga kamamay. Para sa ganon, mamiss ka niya. Oo, sabihin na natin nagpapaliwanag. Oo, sabihin na natin na kaibigan lang daw niya yung kasama niya. Nagpasama, sinamahan niya lang, nagmabuting loob lang daw siya. Well, sige, hayaan mo yon. Huwag kang sasagot sa mga tawag niya, huwag kang sasagot sa mga chat niya. Hanggat maaari, huwag mong pakinggan yung mga sinasabi niya. 3 to 4 days o 1 week bago ka magparamdam sa kanya.